Hi! Good day sa inyong lahat. Uh, masaya ako ngayon dahil pakaunti-kaunti meron na akong mga viewers. At maraming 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 salamat sa inyo sa mga nagpa-follow sa akin. Ah, sa mga nagsusubscribe pala sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. For today's video naman, meron akong isi-share na uh, diaper na binebenta ko, tapos diaper na ginagamit ko para sa aking baby. At sana po magustuhan niyo po ang itong video na to na uh, para ito sa mga mommies na uh, gustong makatipid at uh, nagtitipid na mga mommies. So, so i-share ko lang kung anong yung mga uh, ginagamit ko na mga diapers at binibenta ko. So, meron akong diaper dito. Um, kakaha- kahapon lang dumating. Tapos, ayan. Taran! So, unahin natin yung diapers na ginagamit ko para sa aking baby. So, i-unbox na natin. Dalawa pala itong size. Ito ay uh, four X L at um, large. Hala. So, ang four X L ay para sa aking Junakis. Tapos, ang large naman para sa aking pamangkin. Nagpo-provide ako ng diaper sa aking pamangkin. So, wait lang. Ayan na. Andito na siya. Ayan. Ito ang sa aking Junakis four X L. two years old na yung baby ko. Tapos, ngayong December, magti three years old na siya. Tapos, at ginagamit niya itong four X L na. Masikip na sa kanya ang three extra large. At ito naman sa aking pamangkin na lalaki, si Moises, large. Okay, share ko lang. Dati, yung ginagamit ko, yung uh, sa ating mga brand na diaper. Nakagamit ako ng um, Lampin, E Q, at Pampers. Tapos, share ko lang ha kung, yung, kung ano yung mga experience ko. So, nak- nakatry ako ng Lampin na diaper. Sa Lampin na brand dito sa atin. So, natry ko siya. Mainit siya na diaper. Um, mura nga siya, pero uh, kailangan ko siyang, kunyari sa, sa gabi, dalawang diaper ang gagamitin ko dahil kailangan, uh, pag medyo mapuno na yung diaper, kailangan palitan ko siya ng bago. So, yun. Uh, mura nga siya, pero hindi ka nakakatipid dahil tagdadalawa yung ginagamit mo. Next naman yung diaper na ginamit ko is E Q. Yung E Q naman, okay naman siya. Nakapants siya. Parang ganito din yung uh, style niya.
Um, pero sa E Q, uh, parang kanang yung sobra good, nababasa yung, yung mga shorts niya, parang madaling napupuno sa kanya. Ewan ko lang. Tapos medyo mahal-mahal siya. And then last naman, yung na-try ko ay diaper, uh, Pampers. Diaper Pampers. Nakatry ako ng diaper na Pampers. Kaso lang, yung Pampers ay sobrang mahal. Maganda talaga siya yung Pampers natin na brand. Kaso lang, napakamahal. Accidentally, na-discover ko tong uh, Nesto Baba. Okay. Nesto Baba. Na-discover ko lang itong Nesto Baba sa TikTok. Dati kasi ginagamit ko yung ano, um, Pampers na twenty-two pieces. Nasa three hundred twenty-three ata yung bili ko sa uh, twenty-two pieces. Tapos, nakita ko tong Nesto Baba fifty pieces, nasa three hundred sixty plus ata. So, kaya nun, trinay ko ang Nesto Baba at nagustuhan ng aking baby. Hmm. Tapos, ah, nagustuhan ko rin siya dahil, yun nga, ah, napakagandang quality nitong Nesto Baba. Okay, hindi ito sponsored ha. Basta i-share ko lang dahil komportable ako sa price. So, doon tayo, no? Dapat wise tayo. Okay, so, napakamura na nito dahil pag three X L kasi yung nag-start ako nito gumamit. Nasa three hundred, um, depende kasi, depende kasi pag may promo siya at tapos sa shipping fee. So, mas makales ka talaga. Tapos, ito naman, nabili ko nasa four hundred thirty-six point five zero. Naka-promo ito. Tapos, nakales ako sa shipping fee. And then, four X L na yung size ng baby ko. Nakapaganda pa nito. Hindi siya, pag mapuno na, hindi siya yung mag-aawas gud na, na ihi. Hindi siya mag-aawas na ihi. Ah. <laughs> Basta mao na to. Tapos, at ang ikinagandahan ko sa seller ko, um, mag-request ako ng Q-shape na diaper. Dahil para ito, kumbaga sa ating underwear, para siyang panty, short panty, panty short. <laughs> Panty short. Basta sa akin, try nyo yung mag-request ng Q-shape na diaper. So, kung gusto nyo sa aking uh, seller mag, magbili, so ilalagay ko sa description yung link para doon kayo mag, um, mag-order. Sa seller ko kasi, nasuki ko na, um, nagre-request talaga ako ng Q-shape. Pag merong available na Q-shape, yun talaga yung nire-request ko sa kanya. Tapos, komportable na rin ako sa aking customer dahil, ay sa aking seller dahil nga suki na ako sa kanya. Kaya, ayan. Okay, so yun lang. Gusto ko lang i-share kasi dahil napaka, napakatipid nitong diaper na to. Gusto ko lang i-share sa mga mommies na gusto makatipid, nagtitipid. So, kaya naman, 'di ba, share is caring. <laughs> Okay. Meron din namang ibang mga diaper na uh, galing sa labas. So, maganda din yung mga diaper na yun. So, depende na sa inyo, depende na yan sa inyong mga mommies kung ano yung diaper na gusto nyo. So, marami dyan, marami dyan sa online. Uh, mag maghanap-hanap na lang kayo, tapos depende sa inyo kung ano yung magustuhan nyo. So, marami din itong review sa TikTok. Try nyo lang, okay? At syempre, hindi naman magpapahuli ang aking tindahan. Meron din akong nakadisplay na diaper dito sa aking tindahan. Meron akong size na small, medium, at large. So, doon na muna ako, no? Dahil yung diaper ko kasi hindi siya fast moving. Kaya, ayan, dyan na muna tayo ng mga sizes. Ipapakita ko sa inyo kung itong, kung ano yung diaper na ginagamit ko, ay, kung ano yung diaper na binibenta ko dito sa aking tindahan. Okay, sorry naman. So, taran! Ichi. Ichi <laughs> yung binibenta ko dito. I-share ko sa inyo kung bakit Ichi yung uh, binibenta ko na diaper. Okay, small, medium, and then large. Uh. <laughs> So, tatlo muna yung sizes na uh, binili ko dahil hindi, hindi fast moving sa akin ang diaper. Mayroon kasi akong katabi na malaking tindahan na sari-sari store. So, mas um, pabor sa mga uh, mga nanay na dyan bumili dahil yun nga, sari-sari store, wala silang ka-idea-idea na meron akong diaper. So, sa quality naman, same din naman sila, no? Um, maganda yung pagkagawa ng quality. Mura lang din siya, no? Ito yung ginagamit ko sa baby ko ay koreandiaper. Tapos yung binibenta ko is japandiaper. So, bakit nga ba Japan yung binibenta ko? Tapos iba yung uh, ginagamit sa aking baby? Kasi nagkataon na um, nung bumili ako nitong diaper na Korean, uh, hindi siya nakapromo. Itong Ichi ang nakapromo. Tapos marami din namang reviews itong Ichi na maganda na quality din ito. Kaya yun ang nabili ko online na diaper para, para sa aking tindahan. Meron din namang bumibili sa akin na diaper pero hindi nga lang ako kalakasan, no? Pero okay lang yan. At least meron tayong maibigay. Tapos, ang small ko, uh, binibenta ko siya ng seven pesos. Ang medium, nine. And then, ang large is ten pesos. So, kaunti lang yung tubo ko dyan. Parang nasa piso-piso lang. Pero okay lang din naman sa akin dahil nga, uh, jadya ko talaga siya na murahin lang yung um, pagbenta ko sa mga nanay dahil gusto ko kasi mura lang yung ibebenta ko sa kanila na diaper sa mga nanay dahil ina din ako na nagtitipid, gusto makatipid, pero kailangan gumasto ng diaper.
Kahit hindi mabenta sa akin ang diaper at um, yun na nga, mas malakas itong katabi natin, pero ang importante, lumalaban tayo sa kanila ng patas, no? Hindi tayo sumusobra ng overpricing. Kaya yan, dapat palaban tayo dito dahil um, hindi pa tayo kalakasan, hindi pa tayo pansin. So, pansin ko palagi talaga, as in totoo ito, second option ako palagi sa mga tao. Pag wala yung <laughs> pag wala yung hinahaman, pag wala yung hinahanap nila doon, kaya dito sila pumupunta. Kaya nung last vlog ko, pinakita ko yung mga, yung grocery ko na merong mga um, uh, Zonrox, yun, di ba, uh, panty liner. <laughs> So, meron ako mga ganun, pang backup, posporo, pang backup, di ba? So, syempre, na ma, minsan kasi, syempre, minsan kasi maubusan talaga yan sila. Tapos, sayang din naman yung uh, posporo, sample yung posporo, sayang din naman yung tres pesos, di ba? So, yan. <laughs> Gina siya, pag negosyo, negosyo yun, no? Miski centavos atuan ng daginuton. Diba? Alright. So, so, yan na muna for today's video. Pag nagustuhan nyo ang aking video, i-click nyo ng subscribe at paki-like na din. Paki-comment na rin below kung ano pang gusto ninyo para uh, in next video natin yan. Salamat, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay, bye for now. God bless. Buyers.